Ngayon ay mag-uumpisa tayo dito sa aming ginagawa. Ito, uh, ipapakilala ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ang aming hanap buhay dito sa lugar ng uh, Calatrava, Negros Occidental. So ito yung aming isa sa aming mga hanap buhay dito sa Negros Occidental, sa lugar ng Calatrava. So ito guys, ganito, ganyan. So ito tinatahi ko yan sa gilid, every gilid side by side. Yung puwetan lang ng bag ay hindi namin itinatahi. So ang side by side lang, right and left. And then sa front, sa may bibig niya, kailangan mong tahiin yan para maging matibay at hindi tayo pagsisihan ng mga tao, di tayo ma-blame ng mga customers kapag sila ay bumili. So dapat, kailangan mo talagang uh, dublihin ang pag-tahi uh, dito sa bag na ito. Ayan, ito, ito ang aking nanay na gumagawa rin ito. So ganito siya guys. Uh, kapag hindi pa buo ang bag na ito, ay ganito ang makikita nyo, ganito ang pag-uumpisa ng isang native bag. Ang bag na ito ay yari sa isang pandan na kung alam nyo po yung pandan na yan, ginagawa po, uh, pwede po gawin nating banig or di ba dati, dati or sinaunang panahon, ang uso noon ay ang banig. So uh, ngayon lang naman, alam naman nating lahat na ngayon na talaga naging uso ang foam sa katre. So dati talaga sa old people or sa ating mga ninuno na uh, ang gamit talaga nila ay banig. So ito yung tinatawag na banig. So kaso lang, at alam ko rin kung paano gumawa ng tinatawag na banig. Dahil nung kami ay bata pa ng aking magkakapatid, aking mga kapatid, ay ito ang, ang mga hanap buhay ng aming magulang para kami ay lumaki. So ngayon, hindi na kami gumagawa ng banig. Ito na rin ang, ito na ang ginagawa namin ay isang native bag. So yari ito ng isang pandan na kung uh, sabihin ay uh, napakaraming tinik sa kaniyang dahon side by side ng kaniyang puno bago mo siya tanggalin. So napakaraming tinik. So doble ingat tayo sa hanap buhay na ito dahil hindi talaga siya madaling gawin.
Kaya sa mga nakakaalam nito, uh, alam nyo na siguro kung ano ang tinatawag na pandan, kung saan namin kinukuha ang ginagawa naming native bag. So ang native na bag na ito ay uh, lokal, pwede siyang lokal at pang-export. Pero mostly, ang ginagawa namin nito ay pang-export talaga. So after namin gawin ito, pag marami na, pwede na namin i-deliver doon sa suki namin at siya ay magbabayad sa amin kung ilang piraso ang aming natapos o ilang piraso ang aming nadala doon. So pwede da tayo dito set. So sa isang set, apat na piraso. Sa isang set, uh, sizes X L, large, medium, and small. Ayun. So, minsan, ang aming suki ay nag-o-order or umo-order sa amin ng individual na native bag. So, iyang ginagawa namin. So, ang kung kanyang uh, buyer ay nagre-request ng ganito, kaya nagkailangan niya ng individual, inuuna talaga namin gawin. So, napakarami. So, ito ang ginagawa namin ay walang zipper. So, open lang siya. Anytime pwede, or kung sino yung gustong umorder na lagyan ng panglock sa itaas para safety ang laman ng kanyang bag, pwedeng pwede. Oh. Kailangan din nating magsipag para makahanap tayo ng pambili or pang pambili or pang anong tawag dito, uh, gamit natin sa buong araw. So, ang pagde-deliver namin dito ay pwedeng monthly or di kaya three weeks. Pwede na namin i-deliver, or kung ang aming suki ay magre-request na, ipapadala na doon sa kanila. So, ang bag na ito ay dinadala sa Japan, Saudi. Hindi ko alam kung ano pang lugar kung saan nila dinadala. Basta kami, gawa lang kami ng gawa. So, noong pandemic, hindi, pandemic time, hindi or na-stop ang paggawa nito dahil hindi siya, alam naman natin lahat na ang, uh, hindi ka basta-basta makapag-travel. So, ayan, ganito dito. Oh, makikita nyo kung paano ko tinahi. Andito tayo sa side niya para tahiin. Ayan, ganyan lang. Kaya lang kapag ikaw ay hindi naman sanay na gumawa nito, talagang sasakit ang buong katawan mo. Lalo na yung kamay mo dahil yan ang ginagamit mo para pang tahi.
So, ang kulay sa bag na ito ay orange, black, and then may white. So, ang tawag din namin sa dito, kung gusto mong lagyan ng patsing, yung maliliit na, na pandan, pwedeng pwede. Kasi, kapag nilagyan mo ng style sa taas, ang kanyang presyo or ang presyo sa bag na ito ay uh, may difference. Mas mataas ang presyo kapag nilalagyan mo siya ng tinatawag na lining sa taas. So, bali, uh, gum-, uh, bali may lagay na siya. Halimbawa, may nilalagay ka na na, na pandan. Halimbawa, uh, orange, black, or white. Kung gusto mo siyang dublihin na ipatong mo yung maliliit na pandan sa taas, pwedeng pwede. So, ang ginagawa ko na ito, pag, kapag wala akong duty, ay ito ang ginagawa ko. Tinutulungan ko ang aking nanay dahil ako naman ay naawa sa kanya kasi halos or madalas talaga natutulog na siya ng eleven ng gabi para lang makarami ng ganito. Hmm, di ba? So, alam naman natin na kailangan din nating magsipag, kaso lang, pag ikaw kasi ay nasubrahan din ng sipag, hindi na rin maganda sa iyong katawan. So, ang ginagawa ko, dahil naawa ako ng aking nanay, tinutulungan ko sila, aking tatay, ayan, tinutulungan ko sila sa kanilang gawa para naman makarami. At ako'y hindi, guys, hindi ako nanghihingi ng uh, bayad ko. Depende na lang sa aking nanay kung bibigyan niya ako o hindi. So, kung bibigay siya sa akin, ah, okay. Mas okay. Pero kung hindi naman, hindi ako, hindi ako naniningil ng aking uh, labor dito, mga ka-cutify. So, ayan. Sa mga gustong matuto rito, aba, pwedeng pwede kayong maging matuto. Tingnan nyo lang or mag-comment kayo sa baba kung gusto nyo matuto kung paano. Kaso lang napakahirap ituro kapag ikaw ay nagpapaturo lang through online. So maganda talaga kapag ikaw ay gustong matuto ng ganitong hanap buhay, mas maganda kung matuturuan ka personally. Hindi pwede sa, ano, pwede naman sa online, kaso lang mas maganda talaga kapag ay nasa personal or personal ka magpapaturo kung paano gumawa nito.
Ayan, tinatahi ko na yan. So, after nito, kapag natapos ko ng tahiin side by side and then sa kanyang bibig sa taas, uh, pwede na natin siya lagyan ng hawakan. Which is, pwede mo siya kapag ikaw ay umalis, pwede mo lang siya i-hand carry. So, ayan. Sa mga gusto pang gusto or mahilig sa ganitong native bag, pwede nyo akong kontakin kung gusto nyo. Uh, ipapadala ko sa inyo, pero kayo na ang bahala sa shipment fee. Ayun, ganun lang. Uh, kung gusto nyo ng backpack, aba, pwedeng pwede. Sling bag, shoulder bag, pwede. With zipper. Ayan, with zipper na rin. Depende na rin sa inyong gusto na i-design sa inyong order. So ako guys, may order ako kasi uh, hindi kami gumagawa ng ganon. So like ko talaga or gustong gusto ko talaga magkaroon ng ganitong bag na native. Simple siya pero maganda. O, diba? Ah, siguro hindi siya social dito sa atin, pero sa ibang bansa, sa ibang lugar ay napakalaking laking halaga sa kanila. Ah, na basta yun, ganun lang. So hanggang dito na lang tayo mga ka-Cutify. Thank you for watching. God bless everyone. And goodbye. Bye-bye, bye-bye. Thank you, everyone.